ano yun, tao ng tao eh, oh. oh.
Ano, di ayos ba?
Ayos, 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 boto, boto ba? Boto, oh. Boto ng lolo eh, <laughs> ayos. boto mga lola eh, oh. Oh.
Sabi ng lolo, kiss mo na dyan!
Oo.
Hindi pwede.
Bigyan ka pa ng authorization.
Sabi ng
Oo, ayaw niyo.
Oo.
lolo, kiss mo na dyan!
Oo.
Bahala kayo, ayaw niyo, ha?
Basa na ako.
Ay, nabasa na lang. Ay. Oh. Ayan. Oh, okay.
Oh, yan na, oh, yun.
Teka.
Oh.
Sarap na. Ha?
Hmm.
Libre pa to.
Baka gusto niyo na uminom, pulutan.
Yan pala eh, oh.
Hindi pala.
Para maubos na yung tinda ko.
Oh.
Yun!
Oh.
Oh, di mamaya pagka magiinom, di dito na bibili, huwag na lalabas. Dito na tayo.
Igado yan, igado.
Iyon, igado. oh.
Saan kayo inom?
Sa bahay.
Bukas pa po.
Bukas pa boy, bukas eh.
Oy, nag nag-PPM ako ng manok, fry.
Ay, ganun po ba?
Gusto mo ba order sa akin sisig?
Ah, nagsisisig po kayo?
Sisig.
Hindi, pagka ordinary days na lang. Kasi naghanap pa kami ng mga ulam, gano'n. Di pag ordinary days.
Oo, sisig.
Dito tayo bibili. Diba? Yo, sige.
Hindi. Hoy, may Facebook ko.
Ah, may Facebook po kayo? Sige, up po ito.
Yes.